Morning mga kanunal. Have a nice Saturday day, Saturday day, Saturday day. Ngayon nagluluto tayo ng, alam nyo na kung ano yan ha. May sili na yan. Timplado na rin yan. Ngayon dadagdagan natin siya ng konting asukal kasi nangingibabaw ang anghang. Ayoko ng maanghang. Oh, maraming sauce yan, di ba? Kasi palalambutin ko pa siya. Antayin ko pa yan na ano, kukusang ano lang naman yan eh. Habang pinapalambot natin. Na-miss ko na kasi kumain yan. And then lalagyan natin siya ng egg. Request kasi yan ng mga Junakis. Lagyan daw ng egg. Actually, manok dapat talaga yan. Sabi ko, gusto ko paa ng manok kasi natatakam na ako. Ang tagal ko nang hindi nakakain ng Adidas. Ang yan, ang bagong Adidas ngayon. Hindi yan sapatos ha. Adidas. <laughs> Paa ng manok. Kaya, ay, yum, yum, yum. Palambutin pa natin siya mga kanunal. Kasi medyo ano pa. Gusto ko kasi yung sipsipin mo na lang yung ano. Yung parang sarap to the bones ba. Yan ang, ang ganda, di ba? Kaya keep on watching my video mga kanunal until the end. Peace out. Sheesh!